Magugulat ka na lang pagtatanungin mo kung tiga saan sila, eh, malayong lugar pa sila nanggaling. Ayan. So, dumadayo pa sila para lang makakain dito sa ating Pancit Cabagan negosyo. Hello mga boss, good morning sa inyo dyan. Kape ulit tayo. Ayan. So, habang nagkakape, video muna tayo mga boss. Sa video to mga boss, paano nakakatulong ang kubo? Ayan, pagkakaroon ng kubo sa isang pansiteria negosyo. Ayan. Ang kwento kasi niyan mga boss, kung bakit ako or kami ni Mrs. bumili ng kubo ay itong pinagsimulan kasi namin mga boss is sa tapat lang ng bahay. Kapag sa tapat lang ng bahay mga boss is siyempre alam na yung mga bata patakbo-takbo dyan. Yan. So may dalawa kasi kaming anak ni Mrs., dalawang <laughs> lalaki, at alam nyo na, pag mga lalaki talagang makukulit talaga. Takbo dito, takbo doon. At nahiya kami pagka may mga customer na kumakain. Eh, parang ano, syempre nahiya kami dahil magulo <laughs> yung mga anak namin. At syempre, yung mga kumakain gusto naman nila na ma-enjoy nila <laughs> yung pagkain nila ng pansit na tahimik naman at parang may privacy. Ayan. Kaya napag-isipan namin mga boss na dapat bumili tayo ng kubo para kapag may mga grupo or pamilya na kumakain, eh, ma-enjoy naman nila at may privacy sila makapagkwentuhan kahit matagal yung ano, kahit mga medyo matagal ma-serve yung kanilang pansit ay hindi sila nabobore or hindi sila naiirita. Ayan. Kaya ayun mga boss, na pagdesisyonan namin na bumili ng kubo. Kaso ang problema mga boss, ang mahal, ang mahal ng kubo. Ayan, mahal ng kubo. Nasa mga 15 to 20K isa. Ayan, isa. Ang naging solusyon namin mga boss ay ano, humiram. <laughs> Humiram kami sa parents ko. <clears throat> Sinabi namin yung sitwasyon namin na ito nga may mga customer kami pero gusto namin na ano, na maayos yung pagkain nila. Nandito sila sa kubo na may privacy, nakapagkwentuhan sila ng maayos, ganun. So Ayun, nagsabi kami sa parents namin. At ayun, ang maganda dyan, nakahiram kami ng pambili. Hindi lang isa, kundi dalawa. At maganda dyan, wala pang interest yung hiniram naming pera. Ayan. At ayun, mabilis nakapagbayad din kami. Dahil ayun nga, kapag may bonus, ayan, sa bonus ng mga teacher, yun, dun kami bumabawi na magbayad. Hanggang sa eto na ngayon, may dalawang kubo na kami na kumbaga extra space para kapag ka may mga grupo, pamilya na gustong kumain ng maayos, may privacy, makapagkwentuhan. Ayan, so dalawa na tong kubong to. At ayun mga boss, ang naging impact is kahit malayo dito sa amin, sa pwesto namin, ay may mga dumadayo na yung iba talagang hindi na namin talaga kilala, hindi na tiga dito sa amin. At ayun, isa sa mga nagiging attraction ay yung kubo, tsaka ayun, fresh air. Ayan. And then syempre kinabitan ko na rin ng electric fan, ayan, para at least fresh talaga kahit sa <laughs> tanghaling tapat eh, may hangin. Ayan. So yun yung naging impact. At ayun nga, nakakatulong siya kasi mga tao ngayon na talagang gustong kumain sa labas ay gusto nila ng comfort, fresh. Ayan. At saka mga boss, yung kubo, kapag ka mayroon kang Pinoy dishes, recipe, ayan, nakakadagdag siya sa Pinoy vibes. Ayan, Pinoy na Pinoy. Ayan. So, di ba may kanta tayong Bahay Kubo. Ayan. So, na-enjoy na talaga nila at Pinoy na Pinoy yung dating. Parang ano lang ba, kumakain ka sa probinsya, ganun. <clears throat> So, ayun yung kwento mga boss kung bakit kami kumuha ng kubo dito sa aming Pancit Cabagan business at paano kami nakabili kahit hindi pa kami kumikita that time. And ayun nga, at ano yung naging impact sa aming negosyong pansiteria business. So, ayun.
Yun ang maganda, boss, kasi nag-level up kami. Kumbaga, dati marami kami dito sa amin na nag-offer ng pansit recipe. Ayan, ngayon ano na, I think dadalawa na lang kami. At ayun nga, dahil napag-isipan naming mag-stand out, hindi lang sa luto, kundi sa facility, ayan. So, ayun, ang laki ng impact sa ano, sa customer retention, ayan. Kasi pag nakita kasi nilang customer mga boss na maayos kumain dun, kahit magtaas ka ng presyo mga boss, kahit magtaas ka ng presyo, babalik-balikan ka pa rin. Ayan. So, yun nga, ang natutunan ko mga boss sa food business, sa ngayon na, ang natutunan ko ay <clears throat> yung mga tao mga boss is hindi na lang sa masarap na pagkain nakafocus or kino-consider pag kumakain sila sa labas. Kino-consider na rin nila yung comfort. Yan, kahit mahal yung presyo, basta komportable sila kumain, fresh air, yan, maayos. So, ayun, yung balik ng customer, yung pabalik-balik na kumain dito, talagang ano, makikita mo. At ayun nga, nakakatuwa dahil talagang ginawa na namin siya na combo. Masarap na Pinoy recipe, pansit recipe, tapos Pinoy vibes na kainan. At ayun yung naging kwento at impact mga boss. Naniniwala ako mga boss kapag tayo nagnenegosyo, natutunan ko na kailangan mayroon kang kakaibang mailapag, mai-offer. Ayan, para at least hindi masayang yung mga unang magiging customer mo. Yung bang magawa mo silang pabalik-balik kasi doon tayo ano eh, doon tayo mananalo. Ayan, kahit ang sipag natin marketing tayo ng marketing tapos laging bagong customer, wala nang bumabalik na dating customer, nakakapagod yun, di ba? So kailangan tayo kahit na dahil maliliit tayong mga nagnenegosyo sa ngayon, kailangan galingan natin yung ano, yung customer retention at ayun sa amin, ayun yung ito kubo, simpleng kubo.
Tapos yung masarap na pagkain, kahit isa lang na recipe pero ginawa mong masarap. Yan, dyan ka magkakaroon ng edge. Alright, so ayun mga boss, yun yung natutunan ko at para sa vlog na to, sa video ito ngayong araw, ayan, habang nagkakape. Alright, so yun mga boss, salamat nga pala sa mga nanonood. Maraming <laughs> salamat po sa inyo. At sakali man po na ano na kayo'y mga OFW at namimiss nyo na ang pansit, Pinoy pansit recipe at malapit lang kayo dito sa amin sa Flora Apayao. Try nyo po, ini-invite ko kayo na i-try nyo itong pancit Cabagan namin. Ayan, dito tayo sa Kubo kakain. Makakita-kits tayo dito, makapagkamusta na rin at makapagkwentuhan. Ayan. Lalong-lalo na sa mga tiga rito, ayan, iniimbitahan ko kayo na yung malalapit lang dito sa Flora Apayao, iniimbitahan ko kayo na subukan, i-try at makapag kita-kits tayo dito sa amin, makapagkwentuhan. Ayan. At syempre, with special pancit Cabagan. Ayan. Alright, so ang pangalan ng negosyo namin ay Blesilda's Special Pancit Cabagan. So, yun. Pangalan ng tita ko yun na siya na yung tagaluto. Alright, so yun mga boss, kita-kits tayo dito, makapagkamustahan, makapagkwentuhan. Ang location pala nito mga boss ay ano, tapat ng NIA Flora Apayao, Purok Saranay, Poblacion East, Flora Apayao. Ayan. So, yun. Ang gandang getaway to, kumain, probinsya vibes, kasamang mga kaibigan, barkada, or pamilya. Ayan. So, yun lang mga boss. Maraming salamat sa panonood. At God bless sa ating lahat. Bye-bye!